Meron kayong mga spare part dyan?
Ilang piraso na ba?
Kahit, ano po? Kung kailangan nyo lang, sir.
Kahit di lang po. Apo.
Make up, sir.
Pwede pang make up, baka na.
<laughs>
Kaya ito tatlo kailangan ko ito.
Oh, sige po.
Ari lahat yan. Bale, ito, ari dito.
Okay.
Na, dalhin nyo na rin, baka mamaya kasi may marunong magawa na.
Apo. Kailanganin po.
Ano po ang pangalan niya, sir?
Carlo po. Yo, what's up mga kumpay, no? So ito na yung sinasabi ko na ano, pupunta na kami ng mga bike shop at tatanong kami kung sino willing makipag-trade in sa aming dalang tools, no? Yung mga, di naman gano'ng kamahalan nga, di ba? Yung willing lang naman sumali. Unang target namin eh, yung pinakamalapit na bike shop sa amin, sa may Santo Tomas. Let's go.
Inuna nga namin puntahan itong Sophia Caleb Bike Shop dito sa Santo Tomas, Biñan, Laguna. Susubukan namin makipag-deal kung papayag nga ba ang mekaniko nila na makipag-swap kami ng mga lumang part kapalit ang dala namin mga mumurahing tool. Yun nga lang mga kumpay.
Magandang hapon, kuya. So, nagbo-vlog kasi kami, boss. Eh, meron kasi kami dito mga dalang, hindi naman ganong kamahalan na tool, sir. Kung pwede lang sana, sir, makipag-trade kami doon sa mga lumang spare part na hindi nyo na po gamit, sir. Sa mga tools, sir. Kung meron lang po. Oh, wala po. Oh, sige po. Salamat.
Thank you po.
Pasensya na, sir, ha? Salamat po.
Thank you po.
Ay, meron po kayo? Eh. Thank you po, sir.
Thank you po.
Thank you, sir. Sophia.
At mga kumpay, unang try nga namin ay medyo nabokya kami dito kay Sophia Caleb. Pero okay lang kasi hindi naman yata namin nakausap yung mekaniko nila, no? Better luck next time na lang tayo mga kumpay, at sana sa susunod na pagbalik namin ay pwede na kami makipag-trade in sa kanya. Pero mga kumpay, kung kayo ay magpapagawa, no, dito lang sila malapit sa may Santo Tomas Road, Biñan, Laguna. So dire-diretsuhin nyo lang yan kung manggagaling kayo ng Biñan Bayan. So mga galing lang Kiwa, makikita nyo no kagad to kasi sobrang dami nilang display minsan. At pagkatapos nga namin ay sinunod namin itong Good Vibes Bike Shop dito naman malapit sa may San Vicente, Biñan, Laguna. So kahilera lang to ng talyer natin, yung vulcanizing natin, no? Pero malayo-layo to. Ito yung sa may papuntang highway na. Nga pala mga kumpay, hindi na nagpakuha ng video yung may-ari. At hindi ko alam kung bakit, pero maraming salamat kasi nagbigay siya mga kumpay na tatlong pares lang naman ng mga hub ng mountain bike. Hindi na nga lang natin kinuhaan na ng video kasi nga sabi ng may-ari ay wag na raw kung para sa vlog lang. At gusto na lang daw niyan tumulong nang walang nakakaalam. Pero syempre hindi naman pwedeng hindi natin ipipromote lahat ng bike shop na mapupuntahan natin. Well, kung ganun ang gusto niyo sir, ay maraming salamat sa pagtulong sa amin na matay sa katuparan ang vlog na ito. Located nga pala sila sa may Sabadista, San Vicente, Biñan, Laguna. At eto na nga mga kumpay, nagawi na kami ngayon dito sa Santa Rosa. So ito ang Biopace Bike Shop dito sa may papuntang Ibaba, Santa Rosa, Laguna. Ito yung sa may plaza, sa may Mercury Drug, at katabi lang sila ng Alpha Mart. Bata pa lang ako nandito na tong bike shop na to, kaya naman masasabi ko na isa ito sa pinakamatagal na bike shop dito.
Baka meron kayong mga spare part dyan.
Hindi po, bali, papalitan po sana namin kasi sa tools. Kung sakali lang po na meron kayo.
At dito nga ay agad-agad lumapit ang dalawang mekaniko na ito. Yung nakaputi ay si Kuya Ray at itong nakablack naman ay si Kuya Ed. At sa palagay ko willing sila makijoin sa ating vlog.
Papalit.
Tools po. Di naman po kamahalan pero
Dito po, mga bottom bracket, ano po, crank puller na lang po mga
ito na lang po ang dala namin, sir. Napalit na namin yung iba.
chain cutter po.
Ito na lang.
Kahit any parts lang po.
Pili na lang po kayo, sir. Kahit ano.
Pyesa.
Kahit ano po, sir.
Kahit ano po, okay lang po.
Tama. Ilang piraso naman?
Kahit ano po. Oh, kung kailangan nyo lang, sir.
Kahit ilan po din. Apo.
Yan ba, ano ba yan?
Brush po ito, sir. Kung gusto niyo.
Panglipang pre-pack din po.
Okay pa.
Apo.
Ang make-up, sir.
Pwede pang make-up, baka na.
<laughs>
Kaya ito tatlo kailangan ko, ito.
Oh, sige po.
Ano, tatlo to. Ito kailangan ko.
Sige po.
Kaya papalit ka, ilang piraso?
Kahit ano po. Wala pong problema sa amin.
Kahit ilan din po.
Hindi po kami namimili. Kung ano lang po yung hindi nyo na po ginagamit. Bali, do-donate po kasi namin ito, sir.
Sa mga nangangailangan din po.
Yung mga nangangailangan. Naging content lang po kasi sa Opo.
Ganda. Wala ngayon akong maayos ng pyesa.
Sabi nga pala ni Kuya Ed ay wala siya ngayon na okay na mga pyesa pero sabi niya balik daw kami next week para maibigay niya sa amin yung mga parts na kinakailangan namin. Kaya naman babalik tayo dito sa BioPace next week.
Ay, tatlo din to, ito. Isang set na ano to.
Ayun. <laughs> Sige po, thank you po.
Caliper. Caliper yan, buo yan pareho.
Sunod na Sabado. Sige po, babalik.
Tapos ito, kumplata.
Babalik po kami, sir.
Pangalawa, pangatlo, ano yan?
Opo.
Saka yung ano, ayan.
Sige po.
Okay yan. Wala ito, ari dito.
Okay po.
Ito, kaya ano ko lang kanina, kapaak lang sira, arito ko isa.
Sige po.
Alam nyo na rin, baka mamaya kasi may marunong magawa na.
Kailanganin po. Oh, sige po.
Sasaksakan lang naman na ano yan eh, ito.
Kag remover po.
Ah, ayun.
Meron yata akong dala nun. Check, check, check ko, sir. Alam ko may dala ako nun. Kunin nyo na rin. Sir, kunin nyo na.
30 years na ako nagagawa.
Ayun, sir.
Alin, nasaan?
Ito, sir.
Natsambahan, sir.
Oo nga na.
Oh, kunin nyo na. Sir, ano po pangalan niyo, sir?
Ray ako, Ray.
Ray, si Kuya Ray.
Tagal na ako nag-ano, 30 years ako nagagawa.
Nadadaan ako kayo dati dito, sir.
Pag yung San Pedro, nagagawa ko.
Nalipat lang ako sa...
Okay, basta yung binigay ko sa inyo, pakikinabangan nyo lang.
Papa, salamat po.
Marami ako sa bahay, mga gulong, peryo.
Sige, sir.
Okay na, thank you. Wala ako po. Marami ako sa bahay, marami. Eh, dahil sa kanya eh, dami ano po ang pangalan niya, sir?
Carlo po.
Si Ray.
Sige po.
Sige rin po.
Ano?
Rain na lang po.
Ray.
Rain po, Rain.
Okay, Ray.
Thank you, kuya.
At ayan mga kumpay, tapos na kami makipag-trade in at may isa pa kaming pupuntahan. So nakakatuwa lang sila Kuya Ed tsaka sila Kuya Ray, no? Sobrang nilang na-appreciate yung dala namin tools kahit hindi naman gaanong mamahalin, no? Yun talaga yung goal namin mga kumpay, na makapagbigay ng saya sa mga mekaniko at makapagbigay ng saya sa mga subscriber natin na nangangailangan ng mga bike parts. So sa mga hindi nakakaalam, ang Biopace Bike Shop ay located sa Santa Rosa, papuntang Barangay Ibaba. Liliko lang kayo sa may Mercury Drug, yung Mercury Drug tapat ng plaza. At mga kumpay, meron pa kaming isang sinadya na isang kamag-anak na magbibigay din ng isa sa mga kailangan natin, no, parts ng bike. So ito na yung binigay nila. So napanood daw kasi nila yung vlog natin noong nakaraan. So baka dito na lang matatapos yung video natin mga kumpay. At maraming salamat nga pala mga kumpay sa panonood ninyo at pagsuporta dito sa ating ginagawang vlog na parang foundation na rin. At tinitiyak ko sa inyo mga kumpay na makakatulong tayo sa ibang mga nangangailangan ng bike parts. Ngayon mga kumpay, kung kayo naman ay nangangailangan at meron ako, kindly message na lang kayo dito sa Facebook o kaya kung saan nyo man mapanood to, kaya dito sa may YouTube comment section, no? Kung malapit kayo mga kumpay, do door to door ko sa inyo. Ngayon, kung medyo may kalayuan ay parang hindi ko kaya yung ganun. Basta priority ko ngayon mga kumpay yung malalapit lang. Ngayon kung may kailangan kayo, PM nyo lang ako mga kumpay at ibibigay ko sa inyo yung kailangan ninyo. Ngayon sa mga magbibigay pa mga kumpay ay maraming salamat. At sa mga nagbigay mga kumpay ay sobrang maraming salamat. At salamat kasi sumusuporta kayo sa mga video na ginagawa natin mga kumpay.
Mga nakolekta tayo ng mga parts. So nakauwi na kami ng bahay. So ayan yung mga nakuha natin ngayon. Hindi kasama si Mingming. So ayan, kay Kuya Ray. Thank you Kuya Ray. Sa Biopace Bike Shop yon, mekaniko doon. Ito naman sa, ano ba yan? Good Vibes Bike Shop, San Vicente. Ito, Santa Rosa to. Ito, Santa Rosa din. No? So, maraming salamat sa mga nagbigay, no? So, meron pa dito, madami pa. Ito, taga dito na nagbigay sa amin. Ayan. Ito, madami pa dyan. Ito, mga accessories naman yung iba. Bihira yung parts. Mga accessories kagaya nito, phone holder. Ito, siguro makakakursunada nito yung mga ano. Tawag dito. Pupud Panda, no? Ayan. So, yun lang. Thank you sa mga nagbigay, no? Gagawin na natin yung video natin at sana masubaybayan ninyo. Sana marami pang magbigay. So, yung mga kupay, kung makakadaan sa mga page nito, kaya sa mga Facebook nyo, kaka-scroll nyo, baka meron kayong mga gamit dyan, no? Mga hindi nyo nagamit, papalitan namin ng tools, no? So, ayan. Tapos pamimigay natin, no? So, di ba? Marami. Yun lang. So, thank you. Maraming salamat. Yun mga kumpay, no? Maraming salamat sa mga nagbigay at hanggang dito na lang ang ating video. And as always, goodbye and ride safe. Bye-bye!